Kung ikaw ay mahilig sa usaping relihiyon o di naman kaya ay isang relihiyoso, marahil ay narinig mo na ang iba't ibang uri ng katuruan tungkol sa pananalangin. Bilang isang mananampalataya, bahagi na ng kanilang buhay ang pananalangin. Tinatawag din itong pagdarasal. May iba't ibang pamamaraan ang mga tao kung ito ay manalangin. Ito ay depende na rin sa doktrina na itinuturo ng simbahan kung saan sila naaanib. May mga tao na kung manalangin ay nagme-memorize kung ano ang kanilang ipapanalangin. May mga tao na kung manalangin ay nakaharap sa mga nilikha. May mga nananalangin na nagbabasa. Meron din namang mga nananalangin na mula sa puso at hindi nagbabasa at walang minimemorize. Ang pamamaraan ng pananalangin minsan ay nagiging subject din ng pagdedebate ng iba't ibang sekta. Dahil sa kanilang ipinagmamalaking pamamaraan ng pananalangin ay napakadali para sa kanila na sabihan ang ibang mga sekta na mali kayo sapagkat mali ang inyong paraan ng pananalangin. Kung ikaw ay isang Muslim, ako ay naniniwala na meron ding katuruan ang inyong simbahan kung paano at ano ang tamang paraan ng pananalangin. At kung ikaw naman ay Katoliko, ay meron ding paraan ng pananalangin at ito ay itinuturo sa loob ng inyong simbahan. At kung kayo naman ay Protestant, ay siguradong meron ding mga katuruan na itinuturo kung ano ang tamang paraan ng pananalangin. Ngunit kung ang paraan ng mga Hudyo ang ating pag-uusapan, mapapatanong ka na lang kung bakit kinakailangan nilang humarap sa sikat na pader na kung tawagin ay Western Wall at tinatawag ding Ha-Kotel sa Hebrew. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon na kung manalangin ang mga Hudyo ay talagang pupunta sila sa Western Wall upang manalangin. Gaya ng mga sundalo ng Israel na kung tawagin ay IDF, na bago sila sumabak sa giyera sa Gaza ay narinig at nakita ang video kung paano sila magdasal o manalangin. Doon ay wala namang Western Wall. Ano nga ba ang Western Wall? Sa Old City of Jerusalem, matatagpuan ang tinatawag na Western Wall or Ha-Kotel. Maraming mga turista na kung pupunta sa Israel ay kanilang makikita na maraming mga Hudyo na nananalangin at nakaharap sa pader na ito. Hindi mo na kailangang pumunta pa sa Israel upang makita ang maraming Hudyo kung paano sila magdasal o manalangin. Sa kaunting search mo lang sa mga platform na gusto mong gamitin upang makita ito ay tatambad na ito. Ang Western Wall or Ha-Kotel ay itinayo during the Herodian period. Ito ay ginamit upang suportahan ang temple platform at ito ay extension ng the Temple Mount.
Ito ay itinuturing na pinakabanal na lugar at spiritual epicenter ng mga Hudyo. Ito rin ay kinukonsidera nila noong unang panahon na Holy of Holies. Ang Western Wall ay hindi naman talaga parte ng aktwal na templo ng mga Hudyo noong unang panahon. Subalit, itinuturing pa rin nila ito na holy place sapagkat napakalapit nito sa aktwal na templo ng mga Hudyo. Dito na rin sila lumalapit at nananalangin at kung minsan ay humahalik pa sa pader dahil hindi sila makapasok sa aktwal o tunay na templo ng mga Hudyo. Ito ay dahil sa napakahigpit na restriction dito. Iniingatan ito ng mabuti ng mga Hudyo, kaya ganun na lang ang kanilang restriction dito. Ang wall na ito ay tinatawag ding Wailing Wall. Ang ibig sabihin naman ng wailing ay crying with pain, grief, or anger. Ibig sabihin, dito sila nananalangin kung masakit na masakit na ang kanilang damdamin o kung puno sila ng galit at kapighatian. Dito sila nagtutungo at nagsasagawa ng pananalangin at naniniwala sila na kung sila ay makapagpanalangin dito ay maiibsan ang pait na kanilang nararamdaman. Ito ay base na rin sa kaugalian ng mga Hudyo kung sila ay umiyak, lalong-lalo na sa destruction of the temple. At katunayan, meron pa nga silang isang mahalagang araw na kung tawagin ay Tisha B'Av. Ito ay national mourning ng mga Hudyo. Hindi morning na umaga, kundi mourning na mourning. Ito ay dahil sa destruction of the temples. Maraming mga debotong mga Hudyo na ayaw itong tawaging Wailing Wall. Pero dahil sa ito ay sikat na, ay medyo accepted na rin. Pero ayon sa mga debotong mga Hudyo, insulto na tawagin itong Wailing Wall. Gaya ng ating nabanggit kanina, may iba't ibang paraan ang bawat sekta kung paano sila manalangin. May mga nananalangin na minimemorize ang kanilang panalangin. Mayroong panalangin na binabasa at meron ding wala. Ang mga Hudyo ay meron silang maliit na booklet na binabasa para sa kanilang panalangin. Magkaiba ang bawat panalangin na ito. Iba ang panalangin sa umaga, iba ang panalangin sa tanghali at sa gabi ay iba rin. Sa umagang panalangin nila o morning prayer ay tinawag itong Shaharit. Ang panalangin na ito ay kailangan nilang gawin bago pa sumikat ang araw. Ibig sabihin, madilim pa bago ang umaga, ito ay gagawin.
Ito na rin ang kanilang ginagamit sa pansalubong sa liwanag. Iba naman ang kanilang babanggitin sa kanilang afternoon prayer. Ang kanilang afternoon prayer ay tinatawag na Mincha or Mina. Ito ay pinangalanan dahil sa kanilang offering ng harina o yung ginagawa nilang tinapay at kinakailangang kasama naman ito ang sacrifice, yung bang susunugin. At kinakailangan naman itong gawin sa temple in Jerusalem. At ang kanila namang evening prayer ay tinatawag na Arvit. At ang tatlong tradisyonal na paraan ng pananalangin ng mga Hudyo ay kinakailangan itong memoryado. Umaabot na sa mga 300,000 na mga Hudyo sa buong mundo ay naging Kristiyano na. Tinatawag silang Messianic Jew. Pinaniniwalaan nila na ang Panginoong Hesukristo ay Mesiya at pinaniniwalaan nila na siya ang tagapagligtas. Ang mga Messianic Jews ay naniniwala sa paraan ng pagdadasal na itinuro ng Panginoong Hesukristo noong siya ay nabubuhay pa sa laman. Maraming talata sa Biblia na nakasulat at itinuro ng Panginoong Hesukristo kung paano manalangin. Tulad na lang ng itinuro ng Panginoong Hesukristo na nakasulat sa Matthew chapter 6 verse 7. At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Ito ay maliwanag na turo ng Panginoong Hesukristo na kung pag-uusapan ay panalangin, hindi necessary para sa Panginoon ang paulit-ulit na panalangin. Marahil ay cover na rin ito ang mga panalangin na binabasa at minememorize. Maliwanag din na kung panalangin ang pag-uusapan, ito dapat ay naaayon kung ano ang pangangailangan at kung ano ang hinihingi. Minsan kasi ang panalangin ay hindi naman akma sa kung ano ang kinakailangan dahil nga may mga panalangin na memorized. Kung ikaw naman ang tatanungin, mahal na kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol rito? Maaari niyong ipahayag ang inyong nalalaman at opinyon tungkol sa usapin ng panalangin at malugod ko iyang babasahin. Baka naman gusto mo ang ganitong mga content na kung saan ikaw ay makakapulot ng aral mula sa Biblia at history at general information. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor na isubscribe mo na ang channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang ang videong ito. Mag-ingat po kayo saan man kayong dako naroroon sa mundo ngayon. May God bless you and thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.